Hello, magandang araw. Ngayong araw na ito ay magre-repot tayo ng mga bougainvillea gamit ang mga kakaibang paso. Ito. So, meron na tayo ditong sample. Ayan, yung mga una kong ginawa. Ito po siya. Ayan, nakakaakit din kasi yung mga ganitong style, lalong-lalo na pag masikip po yung ating bakuran o garden. So, eto din oh, maliit lang po yan pero maganda rin. So bago tayo magpatuloy, siya nga po pala, kasama ko si Baby Raya. Ayan na po siya. Makulit na po talaga to kapag ka ako'y nagbablog, lagi na siyang nandito sa aking tabi. Sana mamana niya yung pagiging plantito natin. Oh, ayan oh. Oh, hello ka dun, oh. Hello ka dun. Hello. Oh, at ngayon nga, ito yung ating aayusin. Sira na rin po kasi yung paso nito. Ganyan na po siya. Kaya ngayon ay ililipat din natin. At syempre, ito yung i-explore natin kung paano siya magkakasya dito. Ayan, meron na pong butas. Ayan po. So, ilalagay po natin ito dito. Ayan, sa mga bago lang po sa ating channel, ako nga pala si Daddy Bert. At welcome po sa ating channel, Probinsiyanong Daddy. At ganun din po, kapag ka meron po kayong time at hindi pa kayo nakafollow din sa akin sa ating Facebook page, hanapin nyo lang po, Daddy Bert. Ayan po siya. So ayun, tuloy na po natin. So siguro sisirain ko na lang to, total sira naman na. Ayan, kasi baka mahirap siya. Ah, madali lang din palang tanggalin. Kaso may mga ano kasi, may mga ugat. Gusto ko sanang kunin yung mga ugat niya, kaya sisirain na lang natin. Medyo mahirap din palang magrepat kapag ka ganitong sisirain natin yung paso mismo. Ayan, parang surrender na ako dun sa isa. Kaya ganun na lang. So, heto siya. Ayan. Tanggalin ko lang tong ano niya, stick niya. So, ayan, bawasan natin yung kanyang mga lupa para makita natin kung anong itsura. At ayun nga ang itsura niya. Ayan, ganyan siya. So, okay, maganda. Napakaganda niya, no? Ayan, maganda po yung ugat niya. So, malalaro natin to kung paano siya ilagay. Subukan natin siyang isuot dito. Kung kakasya. Ayun, parang maganda siyang ganito, nakaupo. Lang na ganyan.
So, ganyan yung magiging itsura po nito. So, ayan, ganyan. So, para siyang, ano, papaupuin natin siya dito na ganyan. So, ayan siya. Okay. Cut mo pa lang. Ngayon, i-ready na natin yung ating paso. Ayan. Ang una kong nilalagay ay bato. Ayan. So, yung mga saktong, ano lang, bato. Hindi gaanong malaki. Hindi rin gaanong maliliit. So, ayan. Yun, okay na. Tapos, ito yung ating lupa. Mga nabulok ito na, ano, nyog, coco peat. Nilagyan ko na rin po ng buhangin. Ayan, may mga buhangin po yan. Kaya ganyan po yung texture niya. Mabuhaghag po siya. Ayan po. So, lalagyan na natin ito ng lupa. So, ayun. Ilalagay na natin to. Ayan na siya. Ayan, maganda sana kung medyo mahaba-haba pa nga to at i-expose natin ng konti. Kaya lang, medyo delikado eh. Baka ano, maputol. So, ganyan na lang muna. So, ganito po yung magiging itsura niyan. Ganyan. So, ito, tiyagaan lang natin na lagyan ng lupa.
Da.
Yes, anak. Bakit ikaw tuwa? Hmm. Tumba ka na dun. Huwag ka malikot. Tumba ka. Ganyan. Okay? Behave ka lang, anak, ah. Para matapos natin tong napakaganda nating halaman dito.
Yan, kailangan natin na siksikin ng konti. Yan. So, bale, ito na po siya. Napakaganda pala ng naging outcome. So, ayan, medyo siguro i-review ko to. Baka sakaling lagyan ko pa ng tali, no, ng kahit konting alambre dito para secure talaga siya. Anyway, maganda naman yung pagkakaupo niya, kaya lang ah, hindi ako kampante na ganito lang to. So, ayusin natin. So, ganyan po yung naging itsura. So, ang gagawin natin dito, hayaan ko lang munang lumaki to. Tsaka natin talian na maging ganito. Ayan. So, tatalian natin to ng bonsai wire papunta dito para maging ganun. So, eto po, napakaganda ng resulta. Ayan. Eto, ayusin lang natin. Sisiksikan ko lang ng mga maliliit na bato dito para kapag kadiligan natin ay hindi tumatalsik-talsik yung mga lupa. Yun, yun minsan ang purpose kaya naglalagay-lagay tayo ng mga bato-bato dito. Ayan. At yan na nga po, no, yung naging resulta natin. Kaya antabayanan nyo po yung mga susunod natin gawin dito. Tabayanan nyo lagi kahit minsan-minsan lang ako nag-upload sa YouTube, pero marami pa rin po tayong mga ideas na gustong i-share. Kaya maraming salamat din po sa mga nag-aantabay at laging sumusuporta. Thank you so much and sana nandyan pa rin kayo sa ating mga susunod pang mga videos. Thank you!